Alright guys, uh, may booking tayo ngayon sa dito sa East Bank pumasok. So sabi niya, heavy daw siya, tsaka GCash yung payment. So sabi ko, gaano po ba ka-heavy? Sabi niya mga one hundred uh, kilos or almost. Ako nga ninety-eight guys eh. So dito sa Move It, walang discrimination dito guys. <laughs> I mean, sa akin, sa mismo, baka ibang rider, pero sa akin, walang discrimination dito.
Kumanan sa Hagonoy.
As long as talagang makakandar naman yung motor, bakit hindi, di ba?
Tapos kumanan sa Sampaguita.
So, wait lang guys ah.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Arian. Ma'am Arian po. One way ba to, ma'am? Ah. Hindi ah. May sumasalubong eh.
Hindi, wala na nagdaan. Sorry, mali pala ako.
<laughs> Teka lang.
Ay, ako nang ano. Kagising ko lang, pasensya ka na kuya.
Nya. Hindi naman pala one way.
Hindi ba Kaya traffic na.
Oo, guman. Kaya gumanon ako. <laughs> Kaya ganun dapat ako sa'yo eh.
Ah.
Kaya ala one way. Pero ayos lang. Sige, wait lang ah. Sabi sa'yo eh, mabilis bigat pa yata ako sa'yo.
Iba yung mga tinginan ni Kuya dito.
Mabigat buto ng lalaki eh.
What are you looking at? What? What are you looking at?
Sige lang, walang problema. Oh, let's go na. C C F. Yeah, let's go. Ay, ba yan? Wait lang ma'am. Tara, let's. Konting adjustment lang yan. <laughs> Sa pag, ano, ewan ko, bakit, bakit lagi ka pong inaano, ma'am? Bakit lagi ka nag, ba't nagno-note ka nun?
Eh kasi may mga ano motor na
Kinakancel nila?
oo, ganun.
Alam ko, click kaya ka eh.
Hilig, oo.
Pero yung mga Mio, dito hindi. Beat, hindi.
Mga beat.
Ah, Raider, kaya ko ng Raider ah. Grabe naman.
Hindi ako kinakain talaga.
Ay, grabe sila sa'yo. Anyway, hayaan mo sila, ma'am. <laughs>
Medyo makati din yung
Kaya, kaya, kaya nga, pero sabi ko nga sa'yo, sabi ko, magaan pa nga yun. <laughs> Kasi mas, mas, mas mabibigat pa sa yung mga sinasakay ko eh. Kaya di, sanay na sanay. Dito tayo, ma'am, di ba? Kaya sanay na sanay na ako. Eh, iba maarte lang talaga sa motor nila. Kaya ka nga nag-angkas eh. Kailangan ready lahat. Pati yung gulong mo dapat mataba. Hindi, totoo yun. Dapat yung gulong nila malaki, malalaki. Pag mag-aangkas ka, para any type of passenger kaya. Kasi ma'am, may tinatawag tayong capacity ng gulong. Yung mga rider kasi maninipis ang gulong, kaya minsan talaga ayaw niya. Di pa rin. Di konti lang yung ano mo, chances of uh, getting a rider. Oo, di ba pangit?
Okay lang, at least yung makukuha ko rider.
Ah, okay. Grabe sila ah. Kaya mo na si Lord mabahala sa kanila. Pero kasi masarap kumain eh, no, ma'am? <laughs> Joke lang. Pinapatawa lang kita. <laughs> Pinapatawa lang kita. Kasi ako nakapagsakay na ako ng foreigner eh. Na matangkad yung tuhod hanggang dito. <laughs>
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Grabe yun. Ang bigat talaga, promise. Wait lang. San, ma'am, eto yung fairness ah. Sabihin ko ah. Magaling ka pa nga sumakay doon sa mga payat eh.
Nice.
Oo, ang gagalaw nila. Ikaw, oo, parang sanay na sanay ka sumakay. Yun ang lamang mo sa kanila, ma'am.
May motor na, may
Yan, ganyan, ma'am, mas mabigat pa sa atin yun.
Paano masabi?
<laughs> Sorry.
Ba't ako na naman? Naman naman!
Tapos mabigat pa sa atin yun. Tangkad kasi. Ay, sarado. Pwede ba, ano, dyan na lang sa harap. Ah, sige, wait lang ah.
Hello?
Pwede dyan pumasok dito.
Saan ka po? Okay.
Dito, ma'am. Teka lang, ma'am. Tatabi ko lang po.
Ay, nasa pila ka na. Andito pa lang ako sa moveit.
O, ingat, ingat.
Sige, te- papasok na po ako. Magbabayad lang ako. Thank you.
Ay, ano, teka lang, ma'am.
GCash kuya.
Oh, Gcash. seventy-three lang, ma'am.
Ay, mag-ano, magsiswimming kayo, no?
<laughs> Lulubog kami.
<laughs> Hindi. Yung baptize ba?
Oo.
San, san daw yan, ma'am?
Hmm?
Saan kaya yan magsis? Ah, dyan lang din.
Baka sa baba, sa driveway.
Ay, ganun.
Opo. Ay, ayun, ayun pala.
Ah, okay. Oo nga, may nakikita nga ako parang pool eh.
No.
Kaya mo na lang sila, ma'am.
Eto, kuya.
Apo, apo.
Thank you.
Oy, ma'am, thank you ah. Dagdagan mo pa.
Ah.
<laughs> Ingat po.
Thank you, kuya.
Sige, ma'am.
Okay na?
Okay, okay na yan. Oo, uh, ayan guys, isang isa na masasabi ko siguro, no. So yes, um, it's okay to take care of your motorcycles, pero sabi nga ni ma'am, imbis na masaktan siya, magno-note na lang siya. So kasi, ang hirap ma-reject, totoo lang. Ako buong buhay ko, na-reject na ako before.
Anong kailangan kong gawin?
Listen, look and listen and learn.
<laughs> Joke lang, iba yun. So yun nga, pag nire-reject mo yung customer, hindi naman sa pag-reject, para sabihin mo, ma'am, hindi po talaga kaya, medyo, huwag mo po sabihin malaki po kayo. Hirap. So siguro sabihin na lang natin in a nice way na lang. Sabihin na lang natin siguro sa customer in a nice way. Yung hindi sila ma-offend. Uh, sabihin mo for safety purposes, um, kailangan syempre balance pa rin yung motor. So, pwede mo sabihin na, ma'am, sorry po, um, pwede pong mag-rebook na lang kasi po uh, for safety rin po natin dalawa. Uh, as well din po yung baka po yung motor din kasi masira. Mahirap din po para sa akin mawala yung motor. Eh, mahirap sabihin pero kailangan mong gawin. Uh, pero wag mo sabihin na, uh, ma'am, cancel po, mataba po kayo eh. Hindi pwedeng ganun. So, sabihin mo na lang in a nice way na, na hindi mo offend yung customer. Sa customer side naman siguro, dapat um, be honest. Kagaya ng ginawa ng customer ko kanina, um, sinabi niya na heavy daw siya, ganyan. So, yun, pwede naman kami magtanong kung anong weight niya. Parang ganyan conversation namin kanina. Although, yes, mahirap ma-reject. So, mas maganda na rin yung magsabi kayo ng totoo para at least yung rider na pupunta sa inyo, alam na mabigat kayo. Uh, kasi pagpunta ng rider doon, tapos mabigat pala kayo, tapos sabihin niya, cancel na lang. Uh, mas mahirap at nakakainis yun. So, for the customer na lang siguro, be honest na lang sa rider kung talaga mabigat kayo, pwede niyo naman pong i-note or sabihin na lang din through chat. So, yun lang masasabi ko rito. So, uh, that's it. Ay, Ma'am Carla, mag-shower cap ko po. Yes, wait lang. Shower cap lang naman. <laughs>
Kanina kasi yung moveit, nakabook ako.
Ah.
Kinancel, cancel niya.
Why daw po?
Ang lakas daw ng ulan, wala siya kapote.